Ako ayaw ko na sanang mag-vlog ng ganito na yung nakakasakit ng kapwa ko tao. Kaya lang may nagre-request sa akin, i-vlog ko daw itong aking naiisip at yung naiisip niya. Dati kasi siyang maninigarilyo, ako dating maninigarilyo. Kaya ako tumigil dahil nagkaroon ako ng sakit sa puso. Pero kung gagaling ako, hindi na ako babalik sa paninigarilyo. Kasi yung sigarilyo naging sanhi ng pagkakaroon ko ng baradong ugat sa puso. Uh, nagkaroon ako ng sakit sa baga, pero hindi naman malala yung naging sakit ko sa baga. Pero okay naman ako ngayon. Kaya lang, hindi na ako pwede bumalik sa paninigarilyo. Di ba? Experience ko sa paninigarilyo nung panahon na ako ay naninigarilyo pa. Tuwing aalis ako ng bahay dahil sa field ako nagtatrabaho, ang aking uh, baon, three hundred pesos. one hundred sa panigarilyo sa maghapon at one hundred pangkain, one hundred panggasolina. Meron akong ano nun, hindi ako nakaipon dahil nga halos pag napapalakas ako ng paninigarilyo, ang nangyayari sa akin, hindi na ako nakakain ng tanghalian dahil sa sobrang dami kong nasigarilyo. Nakakahilo, di ba? Sa sobrang dami. Anong napala ko? Sakit sa puso. Nung ako nagkaroon ng sakit sa puso, ang budget ko lang two hundred pesos. Panggasolina, one hundred pangkain. Hindi na ako naninigarilyo, di ba? Pag dadating ko sa bahay, meron pa ako natirang twenty pesos kasi eighty pesos lang yung aking naipangkain. Sa isang bandang sinasabi ko, yung katotohanan, kung maninigarilyo ka, hindi ka makakakain ng maayos kasi ang palagi mong isipin bumili ng sigarilyo. Sa halagang sampung piso, magkano rin yon? Kung ikaw ay makaninigarilyo ng sampung piraso, ang gastos mo one hundred. Yung one hundred na yon, pangkain, ulam at kanin mo na sa tanghali. Diba? Yung twenty pesos, kung eighty yung naging gastos mo, meron ka pang sobrang twenty pesos na pwede mong ipambili ng pangmerienda mo. Araw-araw ganun ang gagawin mo. Nawawala nga lang yun kasi mo sa paninigarilyo. Pero kung nakaipon ka, makakabili ka ng kotse. Kung tinanggal mo yung paninigarilyo. Tinatanong mo ako, ako ba nakaipon? Meron ako nabiling second hand na sasakyan. Two years pa lang mahigit ako, hindi naninigarilyo. Alam niyo kung paano? Nag-loan ako sa S S S, nanghiram ako sa bangko, pinagsama ko, binigyan ako ng kaunti ng misis ko, Nakabili ako ng halagang kulang-kulang two hundred thousand na second hand na kotse. Kaya yung paninigarilyo, ang katotohanan, makakaipon ka ng pera kung titigilan mo yung bisyo mo na yan. At saka, magkakaroon ka pa ng dignidad. Alam mo kung bakit? Kasi, kapag hindi ka na, wala kang sigarilyo at wala kang pambiling sigarilyo, nanghihingi ka. Di ba nakakahiya yun? Bumababa ang pagkatao mo dahil sa panghihingi mo ng sigarilyo sa kapwa mo lalaki. Kahit hindi nagsasalita yung hinihingan mo, nagagastusin siya, di ba nakakahiya sa kanya? Yun lang. Peace out kaibigan, huwag kang magagalit.